Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Dalawang libong puno ang itinanim ng mga kawani ng O V P Cagayan Valley Satellite Office sa Rizal, Kalinga kamakailan. Si Jera Gomez sa report.
Nagsagawa ang O V P Cagayan Valley Satellite Office ng tree planting activity sa Macutay-Palao at Rizal National School of Arts and Trade sa bayan ng Rizal, Kalinga. Humigit kumulang dalawang libong punla ang kanilang itinanim, katuwang ang Department of Environment and Natural Resources Kalinga, Department of Education Rizal at Rizal P N P. Kasabay nito, namahagi rin ng opisina ng one hundred na mga food packs sa mga nangangailangan na mga pamilya. Sa ngayon, nagpapatuloy ang O V P sa pagbibigay ng konkretong serbisyo at pakikiisa sa mga programang pangkalikasan at pangkabuhayan. Ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.